So guys, for today's video, magpapalaro tayo
Bigkasin nyo na lang.
M A
sa mga bata ngayon.
Laksan mo.
M A T T I T
Spelling bee.
So, mali ka na. Then, next na. O, do, sino maano, doon naman sa next, ganun.
M A T I
Mali ka na. Next. Ikaw, huwag ka mag-switch ng cellphone mo. Akin na yung cellphone mo.
Ito na, dito na.
Akin na yung cellphone mo.
Dito na nga, dito na.
Akin na yung cellphone mo. Ikaw na, bigyan mo. Doon ka sa likod naman. Ikaw. Doon ka naman sa likod.
Matha.
Anong A? O, mali ka na. Walang A. Next na. Next na. Umani-ani kayo. Yan.
M M A T H E M A T I C S.
Next na. O, doon ka sa likod naman. Oy, doon ka pa sa likod. Mag-ano ka pa. Next, ano natin? Spelling, ano? Earthquake. Earthquake.
Earthquake. E E E R R
Sabihin mo, ulitin mo, laksan mo kasi, boss.
E R
Mali ka na, next na. So, guys, kinuha natin cellphone nila at baad ng daya.
E A R E A R
Ulitin mo. Diretso.
T K
Mali ka na. Next na.
E A R
Laksan mo.
E A R E A R C A
Ano? Mali mo na, bigyan mo na next. Ani-hani kayo. Hoy, ani-hani kayo. Ani-hanay. Mamaya, nakita.
E A R T H
Ano?
Q
5, 4.
U I
Mali ka na, next.
<laughs> E A R T H W.
Next.
E A R T H
Laksan ng bulsa. Sinong di malakas ang boses? Qualified.
E A R T H Q Q U A K E. Very good.
Ikaw naman. Ano na. Hindi kaya itong cellphone na isa?
Okay.
Yun na. Next, ano natin? Ano ba?
Very good.
Dangerous.
Dangerous. D A N
Next, dangerous.
E I O U S.
Next, ano natin? Lagay mo dito basta mo. Yan mo. Next, spelling natin, ano ba? Next, spelling natin, Ukraine. Ano na?
Y O
Next.
U K R A I N
Tama. Tama. Ano sabi mo?
U K R A I N.
Tama.
Wala.
Next natin.
Next.
Ay, akin yung kalamansi. Akin yung kalamansi.
Ay!
Sino matalo, mag-ano
Uy.
spelling.
Mamaya ka na daw.
Next spelling, ano, United States.
Huh?
United.
United States.
United.
Ano ba? Ay, hindi, ano na lang.
Spelling?
Saudi Arabia.
Spelling?
Ah, Saudi Arabia.
Saudi?
Kana yan.
Hindi oh.
Kahit walang load, kayang maano. Saudi Arabia.
SAUD I I A R A B I A.
Kupal. Tapos na siya?
Oo.
Natama niya?
Ano?
Ako ulit sasagot eh.
Sige, ikaw na pala. Ikaw na ba?
Ako ulit sasagot eh.
Okay. I-on mo na. Pati sa akin na rin.
Ano?
Ay, akin mo na cellphone niya. Next, spelling ano tayo? Dialogue.
Dialogue.
Oo.
Dialogue.
Oo nga, bisa mo na.
As in dialogue.
Dialogue. <laughs> Dialogue.
D I A L O G.
Next.
Tama ko?
Next nga. Hindi. Mali ka. Wrong. Ano yan mo ikaw? Dialogue. Hindi mo na alam, no? Mali na. Ayun.
D A Y A
5, 4, 3, 2.
L O
Mali na, next. Next na. Dialogue.
D A I L O
Next. Ano, ihanay-hanay kayo. Hanay-hanay nga. Hanay-hanay. Huwag kayo alis sa hanay.
D A A Y
Next na. Ba't may Y?
D A A L O G.
Next.
Hello, hello na.
Uy, ani-ani kayo? Ani-ani nga kayo?
P A
Ulitin mo. D-A?
I
Dalawang A. Mali, next. Dialogue. Ay, di ba ikaw yung una na sumagot, dialogue na? Next naman tayo, language.
L I.
Ay, anong, ay.
Ay, wait lang. Ay.
Next na, next. Ano yan, kayo, huwag kayo, ano, sa, ano, hanay. Mais kayo ng hanay. Ano, language. Hindi mo na alam. Pag di alam, sabihin na. Next na, L-A-N-G.
L E M
Diba, hindi ka na, di ba? Ay, mamaya, ano. Walang W.
N A N
Next. Sa pangatlong letra pa lang, mali na. Dial, ay, ano, language.
language
No, language.
lang
Language nga. Language.
L A N
Naiim kayo.
R U S.
Uy.
Uy, ano ka ba?
Na. Next na. Ay, ito pala kalamansi. Oy. Next na. Ito kalamansi, oh.
Ano?
Ano mo?
Pakita
Malinis yan. Ano mo? Kita mo.
Ito lang.
Ako sa likod. Ako na lang sa likod. Yan, dal.
Ito lang. Malat.
Bisa mo na. I-ano mo na. 3.
Ako yan.
I-lock. Ilunok mo lahat. Ilunok mo. Hindi ka nasali next. Sige.
Oh!
Wala yung buto. Kung nakain ko yung buto, para buto.
Uy, di ko ang gugulo nyo.
Next, ano? Yan, ikaw naman. Language.
L
Likod na kayo, likod. Sali kayo. Next, sa likod kayo.
L A
Ikaw ba tayo sumali? Ano?
L A N
Mali na. Sa pangatlong letra, may U. Sa mo na. Next, dun sa likod. Ikaw, ano?
L
Sige. Iharap mo maigi sa ano. Iharap.
L A
Next na.
Denmark
So, ikaw, ay, ano naman, next tayo, ano, birth certificate.
Birth certificate.
Ano, huwag na yan. Birth certificate.
B I R T H
Certificate.
C E R T I F I.
Mali na. Ah. Ba't may T? Ay, may kulang pa, may kulang pa. C-A-T-E. Yung C-A-T-E ngayon. O, ayan yung mga pakita mo rito sa camera. Yung dalawa, ah. Dapat gaganyanin ha. O, ikaw na, next likod. Laksan mo, iharap mo rito.
Ang pait talaga si
Mali na, ba't may A? Ikaw na. Birth certificate. Birth certificate. Anong A? Next na. Ananay kayo. Ano yan, ay doon. Pakita mo sa camera. Pakita mo rito sa camera. Doon, sa likod. 1.
V I R S.
Mali, next. O, sa likod. O, ano mo?
Maybe.
Ikaw. Huwag mo ilagay dyan.
Ano ulit?
Birth certificate. Sa yung cellphone mo.
B I R T A T H B I R T H C E S.
Ano yan? Mali na.
Ay,
Ba't may A?
Bobo.
Doon, sa likod.
Hindi na ako
Kaya ka nakalamansi. Nakalamansi.
V
Paltong balpintas. Mukha ba itong mura? Next. Ano yun? Lahat yan.
Uy, tama naman ako dyan, Mark! Tama naman ako.
Ikaw, ano?
B I
5, 4, 3, 2, 1. Next. Kapag ayaw pa sumagot ha, bibilang Oo.
Birth certificate. B I R
O, ito kalamansi pala oh. Kalamansi.
B I R B I O B I R T
Anong R? I, I. Sige. Anuhin mo, anuhin mo na. Anuhin mo na. Ipabuto-buto ka pa. Isa.
R T I
Ano?
Ha?
Sabi mo?
B I R T H C E R
Huwag kayo magturuan.
T I
Huwag ikaw mo tuturuan. Bahala ka, iayos mo.
F I C A T E.
Nanalo ka. Manay kayo kapag di magtuturo, ayos ko na ha. Ano naman cellphone mo?
So dito na guys nagtatapos ang ating vlog. Don't forget to react, follow, and share.
Ikaw naman, Ay, ano, tapos na pala, no?
Thank you so much guys. See you next vlog.